Akala ko, bulungan. Sigawan naman. Bulungan. Sigawan naman.
Ayun, dito na kami sa Wing Public Market na kami. Pasok na kami. Yan. Yan, si Sasus. Umagang maaga. Sipag-sipag umalengke. Ano? Ano po? Oh. Yan, gayahin nyo ang bata, magang maaga na malengke yan. Ang sipag-sipag. Yan talaga si Sayo. Kaya, sanayin natin ang mga bata sa mga maagang gawain. Para pagdating nila, pag lumaki, yes, marunong na sila. Hindi na sila magtatanong, marunong na sila malengke, marunong na sila sa gawain na pangmalakihan. May idea na sila kung ano ang gagawin nila pagdating na sila na lang. Kasi darating naman talaga ang mga anak natin na lumalaki, na may ginagawa. Dito pa tayo mga street. Tara, doon. Diretso tayo. Dito sa gilid kalsada. Yan. Dry goods dyan. Dito yung wet market. Yan, oh. Aga-aga namin, di ba? Ayan po. Aga-aga namin malengke, di ba? Kaya saludo ako sa mga tendero ng mga isda na talagang maaga sila punta dito. Mamili ng paninda. Hindi biro. Ang pagtitinda ng isda ay talagang gigising ka ng maaga. Ayan. Nangyari? Dandan, dandan! Dandan! Ayan. Kaya shout out dyan sa lahat ng mga tindero ng isda. Ang sipag-sipag nyo. Ayan na po. Papasok na kami. Ayan na po yung market. Ayan. Ayan na po yung market. Ayan. Oh. Ayan. Ito na po yung bulungan. Ito daw, ang kasabihan, bulungan kasi pag mamili ka dito, makipag-ano ka, makipagtawaran. Bulong-bulong yan. Ayan. Ayan guys. Ayan, oh, fresh na isda. Ayan. Saan ka mama na? Ayan, oh.
Daming isda, oh. Yan, ito talaga pinakamagandang mamalengke kasi presko. Yan. Dami-dami isda, oh. Padanak, padanak, padanak pa. Yan. Oh, doon ka mama, sunod. Sunod ni mama. Yan. Yan. Yan po. Yan po. Ayan. Dami tao talaga dito. Kailangan mamalengke ka. Sipag at tiyaga. Kasi matao talaga. Yan, talapia. Sunod kay mama mo. Kasi maligaw tayo. Dito rin, mga seafoods. Tahong. Ayan. Oh, yan, oh. Saka may lato, may guso. Guso. Ayan. Tahong, tahong. Ayan. Guso. Ayan, oh, guso, ayan. Guso.
Te, 100 na lang, te. Nakunin mo, te.
Ayan na, 100 na lang daw.
Te.
Oh. Ayan na, ayan na. Oh, guso. Fresh na fresh, oh. Sarap yan. Para iodine. Ano tawag doon? Panggamot. Panggamot sa anti-goiter. Ayan. Yun. Lato nila, nako. Taba-taba. Taba ng lato. Di ba? Oh, ano? Ano tawag dyan, nak? Seaweeds. Guso. Masarap yan. Gamot yan sa mga may cancer na goiter. Hawakan mo, nak. Yan. Yan, yan, yan. Oh. Di ba? Yan. Dami na, oh. Dami, bili. Yan. Yan po. Doon kay mama, sunod. Sige. Sige. Yan na. Yan na. Yan pa, patuloy tayo. Mamalengke. Yan. Ayan. Tahong, tahong. Tahong. Yan. Yan na. Ayan. Talagang palengke. Kailangan talaga mabasa ka dito eh. Yan.
Dami talaga mapilian dito mga kainday kadodong. Oh. Sasawa kami, mapahipon, mapaisda, alimango, alimasag. Ayan, oh, alimasag. Ayan. Oh, malaki. Oh. Malaki. Opo. Ayan. Opo. Ayan, nakapili siya ng hipon. Paborito niya. Ayan. Ayan po. Wow, oh. Ayan. Oh, sige. Ayan. Oh, yeah. Wow. Color, wow. Oh, may pusit, oh. Pusit. Laki ng hipon. Na doon, ikot doon. Diretso. Diretso. Ayan. Ayan. Wala ang tilapia. Doon sa nak, si Bigadan. Oo. Doon sa unahan, mayroon pa doon. Oh. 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 Oh, oh. Oh, dami tao. Ito talaga ang palengke. Sigawan sa umaga.
Akala ko bulunan.
Bulungan.
Sigawan naman.
<laughs> Ano? Hindi na bulong. Sigaw na. Sigawan. Ano ba yan? Ganon talaga dito, baliktad. Hindi na bumubulong, sumisigaw.
Lalaki ng ipon kanina eh.
Oh, malaki. Laki-laki ng hipon, di ba? Dami ka mapili dito. Oh. Sarap-sarap mamili. Sarap-sarap mamili dito. Ayan. Oo. Videoan ko lang dito. Ayan, oh. Oh. Sarap talaga mamili. Nagbulong-bulungan sila. Bubulong para makuha ng mura. Yan na. Ano ba bili mama mo? Ano? Matao talaga. Atras na, atras. May dadaan kasi daanan yan. Oh, di ba? Oh. Ano po? Oh.